Hello guys, for today's vlog guys. So ayan, ipakita ni Frederick yung kanyang 100. Wow, sino nagbigay sa'yo niyan? Sino nagbigay sa'yo niyan?
Si Sir.
Si Sir. O, si Sir daw nagbigay niyan guys. O, bigyan siya ng 100. Kasi ano gagawin niyan? Bakit ka binigyan ng 100? Kasi?
Babantayan yung motor niya.
Saan yung motor? Anong kulay?
Pula.
Kulay gray.
Pula!
Kay kuya yung lagot ka. Eh paano na yan pag kukunin yung gray tapos pula yung binantayan mo? O anong gagawin mo?
Siyempre.
Imali ka na eh. 100 pa naman yung binigay ni sir. 100 pa naman yan. Sir, thank you! <laughs> Ayan, thank you ka, sir. Nandun na si sir, oh. Kabalik agad, oh.
Eh.
Ayan na, oh. Diba, nakabalik agad? Ano? Anong motor binantayan mo? Yung gray? Yung gray na motor. Aalis na si sir. Yun na, aalis na si sir. Pinaypay mo yung pera. 100 na agad. Ayan, magbantay ka na ng motor pala dyan. Pwede. Anong gagawin mo dyan?
Wala. Pabili ko doon sa labas.
Anong bilhin mo nga?
Chocolate.
Ano? Eh, Jollibee mo yun mamaya. Mix and match. So, yan guys, galante si sir kasi binigyan si Frederick ng... Kita mo nga yung 100 mo. So guys. Okay na. Ayaw na niya ibigay sa akin yung 100 niya guys.
<laughs> No!
Oh. Ayan. Ito. Anong bilhin mo dito? Anong bilhin mo? Ice cream, Coke float.
No, popsicle.
Anong popsicle?
Eh, bigol!
Ay, ang bilhin ko is, para sa'yo is spaghetti. Eh, ano pala?
Ako.
Kukunin talaga yan dyan sa mga bata yan. So, anong bilhin mo pala dyan?
Papabarya. Eh.
Ala.
Sabi ko, pabarya.
Bakit mo babarihan yan?
Siyempre, gusto ko yung mga lima.
Weh, bakit gusto mo yung mga lima? Ang dami-dami nun.
Ang dami-dami. Ganda kaya yung lima ko sa 100. Madami.
Bakit mas gusto mo yung lima kaysa 100?
Maganda yung lima sa 100. Malaki yung limang number sa 100.
Di maganda yan, buo.
Oo. Maganda nga yung, ano eh, $5 eh. Maganda-ganda nun.
Okay guys, bye-bye. Thank you for watching everyone. So nagkapira na si Frederick guys. Ayan. So thank you kay Isel.
And
Card. Bye! See you!
sa'yo to.